Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Easter pa rin po mga kaibigan, mga kapatid. At ang pagbasa natin sa araw na ito ay galing sa chapter sixteen ng libro ni San Juan. Ito ay tungkol sa hindi tayo nag-iisa. Lagi nating kasama ang Espiritu Santo. Sabi sa ating Ebanghelyo, "Ngunit ngayoy pupunta na ako sa nagsugo sa akin at wala ni isa man sa inyo ang nagtanong kung saan ako pupunta. Ngayon, sinabi ko na sa inyo, lubha naman kayong nalungkot," sabi ni Jesus. "Subalit sinasabi ko sa inyo ang katotohanan, ang pag-alis ko'y sa ikabubuti ninyo, sapagkat hindi paparito sa inyo ang patnubay kung hindi ako aalis. Ngunit pag-alis ko, isusugo ko siya sa inyo. Pagdating niya ay kanyang patutunayan na mali ang mga tagasanlibutan tungkol sa kasalanan, tungkol sa katuwiran, at tungkol sa paghatol ng Diyos. Patutunayan niya ang tungkol sa kanilang kasalanan sapagkat hindi sila naniniwala sa akin. Patutunayan niya ang tungkol sa katuwiran sapagkat ako'y pupunta sa Ama at hindi na ninyo makikita. At ang tungkol sa paghatol ng Diyos sapagkat hinatulan na ang pinuno ng sanlibutang ito." Kaibigan, kapatid, naramdaman mo na ba na ikaw ay nag-iisa o walang kasama? Alam niyo, ang promise ni Jesus ay lagi tayong may kasama, na hindi tayo kailanman mag-iisa, hindi tayo kailangang maging malungkot. Alam niyo, sadyang napakabait ng Panginoon. Lagi tayong may mga kasama sa ating mga pinagdadaanan, maging masaya man o hindi ang mga nagaganap sa buhay natin. Nandiyan ang pamilya mo, mga mahal sa buhay o mga kamag-anak, kasama sa araw-araw. O kung hindi naman, kung ikaw ay nasa abroad at nasa malayong lugar, buti na lang may internet na ngayon. May F B Messenger, WhatsApp, Viber, Zoom, Google Meets at kung ano-ano pa na nagagamit natin para kumonekta sa ibang tao. Kahit pa noong pandemic. Kami po, puro Zoom kami sa misa at prayer meeting noon. Walang naiiwan o nag-iisa kasi laging may paraan para kumonekta sa ibang tao. Sana ang mga malayo sa atin ngayon, napagdadasal din natin at napapailam, napapaalam natin sa kanila ang pagdadasal natin sa kanila gamit ang technology.
Kaibigan, kapatid, meron ding mga natatawagan kapag tayo ay nagdadasal. Nandiyan pa rin si Jesus, si Maria, si Joseph, syempre ang Espiritu Santo. Lagi naman tayong mga Kristiyano, alam natin, lahat tayong mga Kristiyano alam natin na pwede tayong humingi ng tulong kay Jesus. At syempre pa, kay Holy Spirit, kasi Diyos din siya. Kung Katoliko ka, pwede tayong tumawag sa mga santo at santa na alam natin nagdadasal din para sa atin. Pwedeng idaan ang ating mga dasal sa kanila para mapabilis lalo ang tugon sa sagot natin. Kami po sa aming pamilya, humingi kami ng dasal kay Saint Jude, kay Saint Joseph, Saint Padre Pio at Saint Matthew. Feeling namin, mas effective ang dasal naming pamilya kasi mas marami ang nagdadasal kasama namin o para sa amin. Ang panghuli, hinahamon ko kayong lahat na humingi din ng tulong at dasal sa mga nauna na sa atin. Sabi ng isang pari sa misa, kapag tayo ay nasa Our Father at Holy Communion, pwede nating isipin at isapuso ang mga mahal natin sa buhay. Kahawak kamay, kasamang kumakanta, kasama nagdadasal. Spiritual communion ang tawag dyan. Kung Kristiyano ka, pwede mong paniwalaan na may spiritual communion tayo sa lahat ng Kristiyano sa buong mundo, buhay man o nauna sa atin. Pwede tayong humingi ng tulong sa kanila. Kami ho sa pamilya, humingi kami ng dasal sa mga sa tatay ko, sa nanay ko na nauna na, sa kapatid kong yumao na, at alam ko yung mga kamag-anak kong nauna na rin. Sana ipagdasal din sana nila kami. Kaibigan, kapatid, hindi tayo nag-iisa. Nandiyan si Jesus, nandiyan din ang Espiritu Santo, ang Holy Family. At kung naniniwala ka, may mga santo at mga santa, at pwede na rin hingin ng dasal ang mga nauna din sa atin. Siyempre, kasama din natin ang mga buhay na kasama natin sa mundong ibabay, ibabaw. Kaya magandang kasama ka sa isang community na alam mong may kadamay ka, may nagdadasal sa iyo at para sa iyo. Kaibigan, kapatid, kung ikaw ay na-bless ng video na ito, paki-like naman ang page at pakishare ang video sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay para ma-bless din sila. Muli, ako si Brother Roy, nagsasabi sa inyong pagpalain tayo nawa ng ating amang punong-puno ng grasya at pagmamahal.